So mga idol, bali luto na yung humba natin. Kaya ililipat muna natin dito kasi para makapagluto tayo ulit mga idol. So marami pa dito lutuin mga idol. Tapos mamaya magkakatayin pa kami isang baboy ulit. So habang yung kapatid ko sa asawa niya ay nagluluto rin ng bupis. Ayan. Yan, bupis mga idol. Ito ang magandang pagkain pag tuwing pista, bupis kasi walang taba. Ito tayo. Ito, humba, kahit may taba to, ay masarap pa rin to mga idol kasi lalo pag init-init ito, lalong lumalambot. Parang ito yung pinaka matagal maubos kasi nauumay ka kakain ito dahil sa taba, pero masarap siya mga idol. Yeah. Lipat muna natin ito para maluto pa natin yung iba. Isa lang kasi yung kawali. Umutot kasi yung ano. Hindi naman umutot. <laughs> Ito mga idol, oh, ito po yung kakatayin namin. So maganda talaga sa lechonin, no? Lechonin talaga katawan niya. Kaya nag-iisa na lang siya mga idol dahil yung kasama niya ay kinatay na namin. So, pasensya ka na baby pig kasi ganun lang talaga ang buhay ng baboy. Kung alagaan, tapos kakatayin, ganun lang. Dinuguan. Ang kusinero namin, no? Chef cook namin. Hinire pa ito galing sa Molino. Daming niluluto mga idol, oh. Tingnan mo. Kaluluto lang namin ng humba kanina na. Ito, mayroon pa para bukas. Crispy pata naman saka crispy fry na ulo ng ano, baboy. So ito. Ayan, oh. Kaldereta ito. Mamaya naman menudo. Kanta na yung mga singer, oh. Happy Fiesta! Shout out mga idol! Magandang gabi sa inyo lahat dyan. Happy Fiesta po sa inyo lahat. Kaldereta. Kaldereta to. Pinapawisan ako kakaluto nito. Sakto na.
Mga mo luto, ha?
Maraming salamat mga idol. Oh, ito,
Sarap ng luto, ha?
hindi po biro talaga magluluto. Ito, kita mo naman, nahirap na hirap ako dito.
Tama na.
Ikaw kumita, ako wala.
Dito naman. Dito na, kay di na yan matatakpan.
Hindi, ipalamig.
O sa bagay, pwede naman yan
Ipapalamig lang to, ilipat to doon sa may lalagyan ng humba.
Pag malaki ka, ilipat doon sa lalagyan ng humba kasi yun, ilipat yun.
Walang tubig yan, bro.
Pag pista po dito sa amin mga idol, lahat pwede kumain.
Bata pa yan eh.
Yan ang pinagkakaiba, marunong ka magluto dahil kita mo hindi na kami kumuha ng kusinero kasi ako lang nagluluto dito.
Yo, bro. Tansi ko na.
Marunong na pala ito magluto?
Oo.
Very good.
Tagahugas ng kawali lang ha.
Oh, dishwasher, hugasan mo to kay luto ako, siyempre. Plasma tayo nito.
Baliktad. Masarap tingnan, no? Lambot.
Tanggalan yung buto, oh.
Bata pa talaga, no? Katas lang.
Nang bugnaw-bugnaw na ni. Aga to humba, ibalhin na ni. Kay kani may
Ano mo humba?